Saan punta?
Ako sa ali, bigla soft drinks, ang init eh.
Ang init nga. Eh, sige, tulog ba?
Hindi na ano, nag-aahit.
Asan yun? Oy, ba't di ka tulog?
Makakatulog ka ba sobrang init? Pare, nakita mo ba si Maculits? Eh, nabawilan daw ng Mountain Dew ah.
Oo nga, yun nga, nasa lubong ko nga. Bakit?
Baka may naisip kang gawin daw. Pagkakataon na natin bumawi.
<laughs>
Ayun na, pre. Ayun na, ayun na. Ayun na. Yari yan talaga.
Ah, ah, ang banas ngayon, boy. Walang hangin. Ay, nako. Ayan, oh, tinan mo naman, kalmang-kalma. Walang kahangin-hangin. Ah, saan punta?
Oh, idol Mac. Ako sa ali, bigla soft drinks, ang init eh.
Ang init nga. Eh, sige, tulog ba?
Hindi na ano, nag-aahit.
Ah, akala ko tulog.
Oh, nandun. Oh, nandun. Bibili muna ako, idol Mac.
Ano kuya? Ah, sige.
Ah, bibili.
Wala naman yon. Ang buenas naman nun. Asan yun? Oy! Ba't di ka tulog?
Makakatulog ka ba sobrang init?
Kaya nga, ang init nga ngayon na ba?
Oo ba?
Ba't kaya ganun?
Kaya nga, ang banas pare.
Ah,
Ang init. Oh, pare, nakita mo ba si Maculits? Eh, nabawilan daw ng Mountain Dew ah.
oo nga, yun nga, nasa lubong ko nga.
Oh, pre. Baka may naisip kang gawin daw.
Bakit? Bakit?
Ba, pagkakataon na natin bumawi.
<laughs> Ano, gusto mo pagtripan natin?
Bako naman.
<laughs> At swerte mo eh, gising ka eh.
Ang init-init eh.
<laughs> Kaya nga, kaya nga ako lumabas ang init eh.
Mag-isip ka na ng ano, pam, mag, ano natin do, mga pambawi pare.
Ano maganda gawin? Ah, di ba may pagkamali-mali yan?
Anong mali-mali?
Yung pag ginulat mo, magugulat. Yun talagang kung ano gawin mo, gagawin niya.
Ah, oo, di ba maano na yun? Di, oo.
Eh, di ba may edad na yan? <laughs>
Oo.
Eh, ang gagawin natin, boy. Gugulatin natin. Pwesto ka dito.
Ah, sige.
Tapos, ako po, pwesto ko dito.
Hmm.
Titignan mo kung parating na.
Oh, sasabihan na lang kita.
Opo. <laughs> Ah, kapitan mo yung camera.
Dito ako may pesto ha, pre.
Sabihin mo kung parating.
Opo.
Gugulatin ko. <laughs> Papakita natin yung pagkamali-mali. <laughs>
Much, much later.
Last trip na din.
Opo. Ay, ay na, pre. Ayun na, ayun na. Ayun na. Yari yan talaga. Yan talaga. Tan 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 tan.
Wala ba? Wala ka ba? Diyan na nga kayo. Papasok na ako.
Ah, ah, pre, papasok sa ano na mo.
Wala kayo.
Ten, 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 ten.
Wala ba? Wala tayo sa iwan.
Opo, oo. Bad trip eh.